Oh. Aba! Napakalambot talaga ng sayaw ng mga kalokoy, oh. Oh. Malalambot ang mga katawan ng mga kalambutan ng katawan ng mga kalokoy, oh. Oh.
Aray!
Katawan ng kalokoy, oh. Sige. Kalabanin mo ang pinakamalambot na katawan ng kalokoy, oh. Oh. Tapatan mo na.
Wala pa yan.
Ah, meron na yan.
Wala pa yan.
Oh. Wala pa ba yan? Wala pa. Malambot na yan eh. Malambot na yan. Oh. <laughs> Ayan na oh. Nilabanan na oh.
Nilabanan na.
Aba! Nababa! Nababa! Ay, sasali yata si Hari ng Kalokoy sa palambutan ng katawan. Oh.
Oh, galing talaga ng kuha.
Talagang.
Oh, paano tayo?
Oh, ayos! Ayos yan! Sige, labanan mo!
Wala ka talaga.
Oh.
Para naman tayo.
Down when oh, panood na yung bukas. Sigurado na yung bukas. Oh. Aba! Aba! Ano na yan, oh? Oh! Ano? Laban eh! Laban, laban eh! Dati nababa! Nababa dapat! Oh, nababa! Ha? <laughs> Abi ba na? Oh. Nababa! Oh. Oh, oh! Oh, ay para talikakas! Oh, para talikakas moves. Oh. Oh. Oh, puta. Eh, mga moves. Oh.
Ay,
Aba.
Kahit di ako masira eh. Gusto ko na ang pantalon.
Ay, ano kaya yung dalawang kalokoy dito? Oh. Ay, ito. Abay. Ay, hindi, ay, surrender ka na. Ay, ayun. Ayun lang, surrender na. Knockout na. <laughs> Oh. Palambutan ng katawan ng mga kalokoy, oh. Oh.
Aray!
Aba!
Ano ko yun? Wow! Woo! Sige, diretso mo.
Para bigla nagkaroon ng bala yung sundalong kalokoy, oh.
Ipakita mo ang galing mo.
Ah, lumiksi. Aba.
Pakita mo ang galing mo.
Hari ng mga kalokohan. Yan ang hari ng mga kalokoy, oh. Ay, ko, puro mga ganado mga kalokoy ngayon, oh. Goes down when it's one plate. Hello, I remember us and play. Hindi yata.
Pakita mo sa akin.
Oh. Hey!
Yeah! Oh. Malalambot na mga katawan ng mga kalokoy. Aba, oho. <laughs> Talagang hari ng mga kalokohan talaga, oh. Grabe mga kalokohan talaga. Yeah. Oh, abalintik. Iyan. Kaya mga moves. Oh, ayan mga moves, ayan mga pitik ng katawan. Oh. Abalintik. Iya. Tapatan nyo na yan. Tapatan nyo. Iya. Si Kuya Buning. Talagang malupit pala gigiling iyan. Iya. Ito. Oh, malulupit talaga, oh, sa sayaw. Aba! Talagang. Aba! Ay, malulupit. Ako. Ah, putaragis, oh. Talaga. Malulupit sumayaw. Aba! Tanggal, oh. Talaga, iya. Talaga si Papa ang ano, oh, kalupitan yata. Siya ang founder. Iya. Magagaling sasayaw ito. <laughs>